Hi, magandang umaga. Dito po ulit si Stella. Nasa ano po, kasi bale, pabalik lang kami ngayon sa school. So, napapansin natin mainit ang araw. Kaya magtatanong tayo ng mga ilang mga estudyante galing mismo sa ating sa school. Para ano, paano masasabi nila? Ito lang sa tabi ko ngayon, kaya hindi ko makilala. Magsabay na lang ako. Magtatanong na lang ako sa kanya. Hi, excuse me, sir. Magsa Hi, ano po pangalan nila?
Hi. Si Ken Ken ulit.
Tayo! Ken Ken, ah, ano po?
Go down.
Um, so napansin niyo po na mainit talaga ang ano ngayon. Ay, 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 magtatanong lang ako. Ay, ay, sir, sorry, sir. Masyado ano. Magtatanong, sir, anong masasabi ninyo? Na bakit ngayon? Sa tingin niyo, sir, ano anong dahilan kung bakit ngayon mainit ang ano?
Ah,
Ang ating, ang Pilipinas.
alam mo yung
Ba't mainit ang...
Mainit ang Pilipinas?
Shit. Sige, mag pwede rin po kayo, ano, help a friend.
Bakit nga ba? Dahil sa'yo, hot na
Kasi,
Concern lang po tayo, mga concerned citizen students.
kasi, alam nyo,
kasi kasalanan din namin natin.
Ba't po nasabi niyo kasalanan? Mama, anong way na nagagawa niyo para maging kasalanan rin?
yung mga tao nagsusunog tayo, nagtatapon tayo saan saan.
Hindi, hindi kasalanan namin kasi kasalanan pala maging hot.
Ah, ganun ba yun?
Para maging ha, ha. Sige po, thank you po. Wala ka pa nakausap. Um, excuse me, miss. Miss, excuse me. Ano po, ano po ang mas, na, alam, napansin niyo na mainit ang araw ngayon? Ano po ang bilang estudyante, anong magagawa niyo para mawala ito? Sure, mawala. <laughs>
Hindi magpayong.
Magpayong. <laughs> Bakit ba? May magic ba ba yung payong para mawala ang, ang init ng araw?
I'm busy, you know.
Ah, sige po.
Para
Maraming salamat po sa time niyo.
Busy. Huwag ka na makialam.
Excuse me, hindi kita kausap. Eh! Excuse me, miss. Hello po. May uh, magtatanong na po kami. Ay, sis, dapat niyo na mainit talaga ang araw ngayon.
Maglaban kayo.
Ano po ang gagawin niyo para ano mawala yung ano, yung init ng araw?
Mag-fight-fight. Yung
Ayon po sa isang context, sa isang concern, concern, concern citizen na may balak daw na bale magpalagay na lang ng aircon sa Pilipinas. Ano po ang masasabi niyo doon, miss?
it's
Okay lang.
Okay lang.
a very good idea.
Very good idea po ba?
Doon sa may crush mo, punta tayo. <laughs> Um, okay lang.
Okay lang ba sa inyo maglagay ng aircon?
Yung patay na lang. Ay na ba? Feel na feel ko kunin to. Akala ko sword.
Sige po, maraming salamat.